Hello mga bestie, ito yung paa ng aking asawa. Meron po siyang diabetes, kaya ayan, tingnan nyo naman, nilalanggam yung kanyang paa. Magpapakulo lang ako ng dahon ng bayabas. Hinugasan ko lang siyang maigi, tapos pinakuluan. Kumulo na po siya, kaya naglagay lang ako ng konti sa palanggana, tapos binudburan ko siya ng asin. Pinalamig ko lang siya ng konti. Ayan, habang maligamgam, pinahid ko sa sugat. Yan yung nilalanggam kaninang sugat. Diabetic kasi siya guys, kaya ayan, lapitin ng mga langgam. Pinagpistahan ng langgam yung paa. Pagkatapos kong linisin ng dahon ng bayabas, ayan, nilinis ko naman siya ng agua oxinada. Ayan, binabad ko lang siya ng konti para ma-absorb ng paa ng uh, sugat yung oxinada. After ng agua oxinada, nilagyan ko naman siya ng betadine. Ayan, kinalat ko lang ng konti para naman siguradong mamatay ang bakterya. Ayan, lagyan ko naman siya ng cream para siguradong safe yung sugat at para siguradong matuyuan yung sugat. At saka protection na rin siya sa mga langgam para hindi dumikit yung mga langgam. Nung una guys, parang nawawalan na ako ng pag-asa kasi parang nabubulok na yung laman at bumabaon yung kagat ng mga langgam. Kasi malingat ka lang ng konti, ang dami-dami na namang langgam. So, alaga ko talagang bantayan yung sugat kasi pagka nakatulog ka lang ng konti, andyan na naman yung langgam. Mabuti na lang, nung nilagyan ko ng cream, hindi na nag, uh, hindi na lumapit yung mga langgam. After ko siyang pahiran ng mga gamot guys, nilagyan ko rin ng ointment yung paligid. Pero iwasan lang natin huwag malagyan yung mismong sugat kasi baka naman ma-irritate. So, ayan lang po para ma-avoid lang natin yung paglapit ng langgam. Kasi pagka meron siyang ointment or kahit anong cream para hindi lang didikit yung langgam. Uh, that's all. Sana naman ay uh, nakatulong ako sa inyo for sharing this video. Thank you and bye-bye!
And gang wars. Chicago has the largest gang population in the country.